Guys, hello po. Good afternoon. Nandito po kami ngayon sa barangay ni Chinchin. Galing po kami ng school. Tapos, nakita ko po dito, mayroon po ditong free check-up sa, yan, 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 yan. Ah. Ito si Buboy. Itong free check-up from Good Neighbor. Tapos, nagkaroon po kami ni Chinchin. Sabi ko, sakto, pauwi kami ni Chinchin. Nakita ko ito. Yan. Hi, Chinchin. So, ako, me and Chinchin, kakaroon ng check-up ngayon. Baby, put it down. Ito, ito, ito. Ito po yung number namin. Ito po ay libre, free. Kaya, so, napakaganda po. Para, naabot namin ni Chinchin yung free check-up. Ayan. So, yung mga doktor po, yan. Wow, dami. Siguro kanina mas marami ang nagpa-check up. Pero good dahil naabot namin ngayon. So, ito yung aking papers na ibibigay dun sa doktor para magkaroon kami ng free check-up ni Chinchin. Para kay Chinchin, kasi yung paa ni Chinchin, laging makati. Pag matutulog kami, lagi... Ah, ito. May mga doktor din po dito pumunta para magkaroon ng free check-up. So, napakamalaking tulong sa aming mga walang perang tulad ko. Ayan, ayan. Wow. Hmm. Marami po dito sa amin mga libreng binibigay. Kaya napakalaking tulong kung tamad ka, kung ayaw mong magmotor, ano, kahit anong mga nililibre nila, binibigay nila. Talaga ng lugar ngayon, grabe, sobra, sobra po talaga ang init. Kaya si Kinchin, look, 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 si Kinchin, oh, may dala siya ng ano, electric fan. Look, wow! Thank you, thank you so much po sa mga libre. Yes, yes, libre na mga gamot dito sa amin po. Very, very good. Magandang hapon po. Isa po sa mga doctor staff na tumutulong po sa ngayong hapon. Free check-up sa lahat po na dito sa San Isidro. Kasali po kami ni Buboy. Sila po ang mabait na sir. Thank you so much po sa inyong pagtulong. Maraming maraming salamat po. Isa ako at si Buboy ang natulungan. Habol kami ngayong hapon kahit mainit. Okay na okay yan. <laughs> Thank you so much ko lang pong magbibili, sir. Thank you so much. Thank you so much. Thank you. Ito po ay good neighbor dito sa aming lugar. Malaking tulong. Nakaabot po kami ni Buboy sa libreng check-up. Thank you, thank you so much. Ito po yung mga ano, sila po mga doktor, tapos mga libreng ano, nag-check up. Ayan. Malaking tulong po ito sa mga ano, taga rito po sa may sa amin na. Libre lang. Hmm? Ah.
Siya lang po, Dok. Baby ko, Dok. Nagka-baby ako, forty-one na.
Ah, wow!
Opo. Binig.
Five.
Dalaga pa po kayo?
Opo.
Hala. Ang ganda naman.
Wah! Siya talaga ma'am, number lang ako.
<laughs> Ang galing naman. Yung reseta ni Doc. Ha? Ang ganda-ganda ng doktor ni Buboy. Apo.
Ito lang meron tayo.
Ito po yung reseta ko.
Sorry, ito lang po meron tayo. Apply two times a day for three days lang.
Okay lang po.
Doon sa mga ano niya, yung malala na.
Apo. Apo. Say hello po. Mm-hmm. Oh, where are you going? Ha? Saan?
I'm gonna wash this.
Wag na po. Dito ka na sa mama. Help me.
Mm.
Wag na. Wag na masira. Ayan. Maano yan eh. Wag na.
Brown, brown. Whoa, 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 whoa.
Maligo tayo. Di pa tayo naligo. Ah! Ah! Suka, suka! Mm. Mm. Sayang yung mga dahon, Ken. Sayang. Sabi daw, sayang. Sayang na sayang talaga.
Bacon. I'm not getting great. Bacon. Bacon.
Say hello po. Halika na, pa ka na. Nagkakalwag ka na eh. Oh, naglalaro ka na. Oh, ilagay mo sa iyong buhok. Ay! Bad.
Bacon.
Tapos ito, pwede pa ito na ko.
Wee. Wee.
Luyang dilaw sa kaluya. Tapos, ayan. Ayan po. May kamatis, may sibuyas, may bawang. Pagsasabay na natin siya. Ayan na, hayaan natin siyang kumulo. Guys, ipakikilala ko sa inyo yung aking sandok. Yay! Nabili ko to. Yay! Nabili ko to. Mura lang to. Beautiful sandok. Mm. Sarap kumain. <laughs> Ang ganda-ganda, cute. Gagamitin ko to sa pagluluto ngayon. Helping me, huh? Look.
So yummy.
We let them to boil. Mag ano siya. So, tingnan mo na bago natin ilagay yung unang gulay.
Do you want to cook a fish?
Mm.
Hihi! Careful, it's very hot. Yan si Buboy. Ilalagay ko po tong Baguio beans.
A book your vegetables.
Yeah, vegetable. Baguio beans.
Baguio beans.
Yes.
Mama, get the other me.
Ano po? Sandali, wag muna.
The, uh, uh.
Pa- ano muna yan, tatakpan. Pagkatapos takpan, pag kumulo, saka ilalagay yung hipon, saka yung pako po. Ito po yung hipon. Hmm. Ming! <laughs> Wait, Ming Ming ah! Ayan na siya. So, ilalagay ko na yung pako. Ming Ming! So, this is now the pako. Mm. Mm. <laughs> Ano ba yan? Lagyan ko po siya ng dalawang sili. Ayan. So, ito yung kakanggata. So, creamy. Mm. Mm. Hi! Magandang gabi po! Luto na po ang aking ulam na niluluto. Yan. Mm. Mm. Sarap. <laughs> Maraming salamat. Thank you for watching po. Magandang gabi. Bye-bye. Siya. Luto na po. Mm.